Kami guys. Ayan. Labas kami pala. Ayan. Good morning guys. Good morning. Lalabas kami pala. Pupunta kami sa town. Kasi bibili ng ano, ng ano nga bibili ng ah, basta may bibilhin kami. Kalimutan ko <laughs> anong bibili namin. Saka, ayun lang. Budlay mag-video, diadugli kami sa town guys. Budlay mag-video sa ano, sa um, shop. Kasi may tong <laughs> nagtutungkod pa ako. Tapos si Onyx naghahawak pa sa akin. Ayan tuloy. Hindi ako makapag-video. Pero dito kami nagpahinga muna sa town kasi pagod ang tuhod ko. Ang binili niya, yan ang binili niya guys. Ayan. Airplane daw, airplane. Ayan, airplane. Dito muna kami. Rest, rest muna kami. Pero uwi na din kami maya-maya. Dito na pala kami sa bahay guys. Ayan. Bukas agad ng toys kasi ayaw, an, kasi magliligpit pa sana ako ng mga pinamili namin. Ayan. Gusto agad buksan ang toys. Ang airplane, airplane na yan. Ayun, prepare ako ng aming lunch. Ito lang naman binili namin. Toothbrush. Toothbrush niya. Ayan. Tsaka tubigan. Yan lang naman pinamili. Tsaka yan, bread. Kasi si mama tsaka yung asawa ko mahilig sa bread, guys. Kaya yan. At saka ang akin, rice ko may naiwan pa. Yan ang kakainin ko. At saka si Onyx, I think bacon at saka rice din. Oh. Papakainin ko muna si Onyx ng lunch bago ako. Tapos, ayan. Sige guys, mamaya uli. <laughs> Papakainin ko muna si Onyx. Tang, walang tulog. Hindi natulog, hindi nagnap. Oh.
No.
Onyx!
Daddy.
Ay, daddy.
Mommy, Mama, Oni.
Tell to guys, guys, I don't sleep.
Toți sunt acolo.
Onyx! Onyx!
Ayan, ang batang hindi natulog. Hyper na naman. O next, bakit ay, hindi ayaw mong nagnap? Bakit ayaw mo magnap? Ha? Hoy, chicken banana.
Titi Mama.
Titi mama, de ce n-ai lăsat-o să doarmă și mama? Titi mama.
Hoy, chicken banana.
Da.
O next, chicken banana. My boss is eating his dinner.
Cum și bate din picioare. Dă-i bătaie.
Ah.
Dă-i bătaie. Onyx.
It's dinner times, guys.
Mama e. Dă-i bătaie.
Ayan o, pagkain niya.
Dă-i bătaie.
Bacon, rice, and bit-bit pa ng ano, ng bread. And mamaya. Say hi, mamaya.
Ce?
Hi. <laughs> Da.
Doamne, Onyx, uh, one, uh, Poane
Ayaw mag... Hmm. Snacks na naman siya. Kakakain niya lang ng dinner. <laughs> Kain tayo. Marami ng bread.
stă la, la ascunzătoare, ia bate, e, e comic tare.
With Onyx.
E, Onyx, mama e.
Si mama nagsasalita, hindi namin maintindihan.
E, e stă la ascunzătoare. <laughs> Mm-hmm.
Hey, hey.
Da. Mami îți face poză din toate direcțiile pe ea.
Mm-hmm. Kain kami, tapos after ko nitong kumain, magbabacuum ako kahit gabi na kasi ang daming crumbs ni Onyx sa floor. Mm, gusto niya lang. Ayaw kasi maraming ano, ah, sasahig kasi madaling magkaka-insekto kami sa loob ng bahay, guys. Kailangan ibabacuuman.
Kaya ngayon, magbabacuum na ako. Tapos, after vacuum, papatulugin ko na tong bata na to kasi hindi natulog ng, hindi nagnapsa ng tanghali. Ang mata niya parang matutulog na. Eh, magsi seven o'clock na ng gabi. Pero, kasi summer dito, kaya ayan, maliwanag pa sa labas. Kaya, ayun, see you na lang bukas ulit, guys.